Tila walang epekto sa marami kahit nagkakatotoo tuwing baha ang kasabihang ang basurang itinapon mo, babalik sa iyo. Kaya ang isinusulong ng leader ng Metro Manila Council, mas mabigat na multa sa mga nagtatapon ng basura. Nakatutok si Jun Veneracion.
Wala pang isang linggo mula ng huling linisin ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang bahaging ito ng San Juan River. Pero nang inspeksyonin kaninang umaga, balik na naman ang makapal na basura. Dalawang truck ng sari-saring dumi ang nakolekta sa lugar.
Vicious cycle na po eh. Lilinisin namin. And yet, ganon pa rin.
Ang San Juan River pa naman ang isa sa mga pangunahing daluyan ng tubig sa Metro Manila. Kapag ito'y nagbara, unang tatamaan ng baha ang labing tatlong low-lying barangay ng lungsod ng San Juan.
Isipin niyo po, naging isang malaking basurahan na ang ating San Juan River.
May umiiral ng ordinansa sa San Juan kaugnay ng pagtatapon ng basura. Pero ang isusulong ni Mayor Francis Zamora bilang Pangulo ng Metro Manila Council, mas mabigat na multa sa mga magtatapon ng basura sa mga ilog at creek.
Depende po yan sa ating mga L G Us kung anong uh, gusto nilang gawin. But if you're talking about the maximum amount, pwedeng initial, uh, uh, kumbaga yung first offense pa lamang, five thousand pesos na. And all succeeding offenses, five thousand ng five thousand.
Imumungkahi rin ni Zamora na gawing magkakapareho ang multa ng diwastong pagtatapon ng basura sa lahat ng mga local government units sa Metro Manila. Sa ngayon, tuloy-tuloy lang daw ang paglilinis at pagpapalalim ng M M D A sa dalawampu't tatlong pangunahing estero o creek sa Kamaynilaan. Labing lima na ang kanilang natapos.
By this year, tapos po definitely yung twenty-three po na esteros na yan.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, twenty-four Oras.